I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, magandang umaga, tanghali, hapon o gabi. O anumang oras kayo dyan, nanood po sa aking short video. Ang talakayin natin ngayon ay ang 50 centavo. Pag sinasabing centavo, may kaugnayan ito sa tawag na USPI o United States Philippine Combination. Kumbaga, Federal Republic, hawak tayo ng Amerika. So, ito po yung bagong lipunan na standing lady holding hammer with anvil. So, ito po yung USPI. Ang sentabo ay nalikha nung tayo ay hawak pa ng Amerika. Yun po ang tinatawag na Federal Republic Joint Venture. So, Amerika dahil sa pagligtas nila sa atin mula sa kamay ng mga Hapones noong unang panahon. Pero bago tayo magpatuloy, paki-subscribe po muna ang ating pong channel, Baryador. And share sa ating mga friends, baka po mayroon sila sa barya na atin pong hinahanap. So panoorin mula umpisa hanggang dulo para malaman nyo kung anong specification ang ating hinahanap. Hit the bell button also para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. Okay po, ang barya natin ay nagawa ito noong tayo ay under the government of America, Federal Republic. So, para lubos nating makilala itong barya natin, titingnan natin ang kanyang features. So, ang issuer nito is Philippines. Year 1958, 1964. So, yun lang po ang ginawa. 1958, 1964. So, layo ang pagitan.
Ito, ipakita ko sa inyo. Yan po, 1958, then 1964. So, napakalayo. Dalawang taon lang, pero dapat mayroong 1959, 1960. So, walang ginawa. 1958 to 1964. So, yung baryang hawak ko dito is 1964. Yan po. 1964. Ito naman, 1964. So, itong isa, butas, 1958. So, meron pong isang 58. Kaya, alamin natin sa features ng atin pong barya. So, yan po, dalawang taon lang po ang ginawa niya, 1958 at saka 1954. Composition nito is nickel brass. So, yung pera natin, ang composition niya is nickel brass. Ito tayo sa 1958. Yan po. Composition nito is nickel brass, 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. In total of tawagin ay nickel brass. So weight niya is 10 grams. So may bigat po ito. Diameter 30.3 mm, shape round. It was demonetized in January 2, 1998. Obverse, coat of arms of the Philippines, reverse in the center. Ito po yung obverse, coat of arms in the Philippines. At saka yung reverse in the center is standing woman holding a hammer on the right hand, resting on a bell and in the background of a right smoking volcano. So yung edge nito is rated. Rated yung edge ng ating pong barya. So itong collection ko is apat lang. So kailangan kong makakuha ng dagdag pa. So dito ako, yung 1958 ko is isang piraso lang. Kailangan kong makabili pa ng marami. Kahit yung 1964, isang tatlong piraso lang. Kailangan kong makabili nito ng marami. So year 1958, centavo minted in 1958 also. UNC, hinanap natin 1958. Yan po. Okay po, pwedeng yung error coins. So may mga error kayo dyan na USPI 50 centavo.
I-comment nyo na sa comment section para mapag-usapan natin ang presyo. Bibilihin natin ng mataas na halaga. So yun po ang pictures ng ating pong barya, mga baryador. Comments lang po kung mayroon po tayo. Be sure na kayo ay nakapag-subscribe para madali nating ma-notify ang inyong comments. So, share sa mga friends and hit the bell button para updated tayo sa new video na ating pong i-upload. So, konting kaalaman lang makuha natin, ito ay tinatawag na sentabo. So, pag tinatawag na sentimo, 50 sentimo is hindi USPI. Mga bagong lipunan yon ng Pilipinas. So, ito, sentabo, mga USPI ito. Halimbawa, yung 25 centavo, yun, USPI din yun. 10 centavo, yun, mga USPI yan. So, yan po. Tinawag na USPI yan dahil joint venture Philippines at America. So, yun po ang pagligtas nila mula sa kamay ng mga Hapon. So, yun po. Thank you so much sa inyong pag-subscribe at sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po sa atin pong small channel, Baryador. Marami pa tayong barya na atin pong hinahanap. So panoorin lang lagi ang atin pong channel, Baryador.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, thank you.